Meron bang possibility na yung involved sa occultism noon for how many years, tapos naging ano din siya, naging albularyo din siya, gano'n. Nagpa-deliverance na po kami diyan sa Valencia. Ako po yung naghakot ng mga ano niya, yung mga gamit niya na hindi niya alam kasi gusto ko na i-surrender niya. Ngayon, pagdating po dun sa Valencia, yung nakapakinig naman din siya ng yung catechism, kaya alam niya na talagang masama yon. Ngayon, yung panahon na ano na nagsabi na na oh, i-surrender ninyo kung anong meron diyan, ganon. Saka ko nilabas, ika, oh, i-surrender mo na yung ano mo, yung gamit mo. Ah, bakit mo pinakialaman yung mga gamit ko? Sige na, kung gusto mong maging gusto mong ano yung maano yang sakit mo kasi duda ko, yan din ang ano, yan din ang dahilan, sabi ko. Tapos yun, di sinurrender niya po. Ngayon po eh mataas na pong ano panahon yun na naging ano siya, naging manggamot siya, nag ano gumagawa ng lana, gumagawa ng habak, ganon. So, yung ang isip ko nung yung at that time na sigurado 'to magre-react 'to kasi yung habang nakikinig ako dun sa mga nag-testimony, yung mga ni-deliverance ni Father na kahit na yung meron lang ano kamag-anak na albularyo tapos ano nagpa-albularyo ganun, eh masyado po ang reaction. Eh yung siya na po na yung dineliverance, wala hong reaction. As in, nothing at all, na hindi naman siya napaso ng crucifix, hindi naman siya na ano dun sa natablan dun sa holy exercise oil na pinainom sa kanya, at saka yung holy water. So, cleansing na, ganon. Di nag-ano ko na, baka wala na siguro, sabi ko. Tapos nung ano na, afterwards na yan, di pinaulit ko ulit yung after a few months, bumalik ulit kami doon sa ano sa Valencia para naniguro ako kung talagang wala ba talaga. Kasi yung palang mga gamit niya na ano na pinaano ko, pina-surrender ko sa kanya, eh meron pa rin palang natitira. Ngayon na hindi niya na i-surrender. Ngayon po, eh nung pag-deliverance uli for the second time, wala pa rin pong reaksyon. Hindi po siya na ano, walang nangyari, hindi siya napaso sa crucifix, hindi siya na ano sa holy exercise oil, tsaka yung holy water. Ah, kasi may sakit na po siya ngayon eh. Ang katanungan ko po, posible ba na ganun, na kahit na meron siyang history na sa occultism, ganun na hindi siya magre-react dyan sa mga sacramentals?
Una, Malaking posibilidad na hindi siya nag-react dahil malaking posibilidad na hindi siya willing i-deliverance. May mga ganyan talaga na kahit may mga anting-anting, di nag-react. Bakit? Di sila willing na isuko yon. Napilitan lang sila. Kaya sa mga ganyan, hindi agad-agad i-deliverance, i-process talaga sila na kailangan makuha yung willingness nila. Tandaan natin, noong ini-institute ng ating Panginoong Hesus ang unang misa, di po ba si Judas pinasukan agad ng demonyo ni Satanas? Napossess. Pero nag-react ba si Judas? Hindi naman nag-react si Judas. Tumanggap pa nga ng tinapay. Ang tanong, alam ng ating Panginoong Hesus na si Judas ay napossess. Pero bakit hindi isinagawa ng Panginoong Hesus ang exorcism? Dahil alam din niya na hindi willing si Judas. Alam niya na pinili na ni Judas si Satanas. Kaya sa mga ganyan, kailangan talaga willing sila na isuko, willing silang mag-renounce. Yung willingness mismo. Pero kung nasa kanyang puso na mananatili siya at hindi siya papayag na isuko yon, ayon, mananatili talagang magtago sa kanyang katawan.
So Brad Wendell, kasi yung lately, parang na-realize niya talaga na ano na mali yon. Meron na siyang willingness ngayon. Actually, na lagi na po siyang ano nagkukumpisal kasi pinapatawag po namin yung parish ay yung ano po yung priest po dito sa amin. Na nagkumpisal siya, tapos yung ibang nakalkal niya doon sa mga gamit niya, isinurrender din niya. Tapos nag-anointing of the sick din po siya. Ngayon, yung ano po, eh dito lang naman siya sa bahay nagre-renounce. Ngayon, sabi ko sa kanya, mas mabuti kung doon ka doon sa ano sa adoration mag-renounce. Kasi parang ano eh, bakit ganyan? Pero kung yung ginawa ko po yung cares, kasi gusto niya na ako ang mag-deliverance sa kanya. Sabi ko, wait lang muna. Kasi dapat eh ihanda ko rin ang sarili ko, sabi ko. Kasi kakatakot naman kung if hindi wala ako sa state of grace, eh baka naman ako ang ma-retaliate, sabi ko. So, kailangan na ihanda ko yung sarili ko. Tapos, hinanda ko yung sarili ko po. Nag-ano po ako ng cares.
Then, the first time na dineliverance ko siya, yung while na ano, yung nagpe-pray po ako, bigla po siya nagsabi na parang may mabigat daw na pumatong sa balikat niya at saka pinipigilan siya. Sabi ko, wag mong, sabi ko, kanang wag mo intindihin, basta i-renounce mo, mag-ano ka, magtaimtim kang pagdasal para mawala yan. So, yun na po yun. So, nakatulog naman po siya at that time. Pero yung lately, eh meron po siyang na ano, yung nararamdaman na yun na naman po yung ears niya na meron daw maputi na puno-puno, eh, pinapakita niya sa akin. Sabi ko, wala naman akong nakikita. Sabi ko, huwag mo anuhin yung ears mo at baka ma-infected. Yan na naman ang ano, ang magiging problema mo. Pero lagi po siyang nagrereklamo na meron, meron. Eh wala naman po akong nakikita. So sabi ko, yan siguro yung ano, siguro ako hindi ako nakakakita, ikaw lang ang nakakaramdam. Ngayon, sinasabi po niya ngayon na talagang parang gusto nila akong patayin. Sabi niya, bakit nasabi mo naman yan? Ikaw, wag kang wag mong ano, wag mong isipin yan at saka iano mo, lagi mong dasalin yung ano, yung nasa deliverance book kasi may deliverance book naman po kami. Tapos sabi niya, ngayon, meron na naman ibang sakit na naman ang nararamdaman niya. Yung ano naman po niya, yung ari na po na naman po niya na masakit na masakit, parang may tumutusok. Pero actually, meron siyang mga discharges na parang mga munggos, yung mga powderized na parang napulpog na ano, na yung stones. Pero ang halo-halo ang naiisip namin kasi talaga namang may sakit po siya. Meron po siyang colorectal cancer. Ngayon, meron po din po siya na yung sa laboratory na yung mga yung cyst sa kidney, mga ganon. Sabi ko, eh baka yaan na yun yung ano natunaw na sa gamot. Pero siya mismo, sarili niya, sabi niya, hindi, meron nagkakaiba. Yan kasi, nung ko pa sinasabi sa'yo, kasi yan, inaaway ko pa yun noon pa, Brad, na talaga ako, kontra talaga ako diyan sa mga ano niya, sa mga abracadabra niya. Sabi ko, yung mga abracadabra mo diyan, i-ano mo yan, i-surrender mo kasi pati ka, baka kaming pamilya mo madadamay. Kaya kung nakikinig ako ng punto por punto tsaka mga talks ni Father Darwin, nilalakasan ko ang volume para marinig niya, para maano niya kung ano ba talaga. Kaya yung lately, talagang naano na po niya, na na-realize na po niya. Ngayon may willingness na po siya. Ngayon nung yung kahapon po, nagpunta po kami doon sa Adoration Chapel. Sabi ko, kasi pina-check ko na rin yung ears niya, kasi yun nga yung nirereklamo niya. Punta tayo sa Adoration Chapel, i-renounce mo kasi wala ka kasing ano, hindi pwede siguro na sa bahay ka lang mag-renounce. Sabi ko, taimtim mo na ano, kausapin si Jesus doon na humingi ka ng tawad, tapos i-renounce mo lahat na ano, yung mga pinagagawa mo nung araw, sabi ko. Yun, ni-renounce po niya, tapos wala naman pong na ano na mga gamit niya noon, yung mga libreta, mga ganun, kung ano-ano, mga lana, mga ganun, yung mga orasyon ng mga ano, wala na pong natira po dito sa bahay, na isurrender na po niya lahat yung natitira na konti lang, na surrender niya sa priest namin po dito sa amin. Ngayon po, ano po ang kanong dapat namin gawin kasi meron na po siyang willingness. Sabi ko sa kanya, mag-schedule tayo ulit, punta tayo doon sa Valencia. Eh, willing naman po siya. Yun po, Brad Wendell.
Okay. Una, dapat din malaman, wala ba siyang ginawang kasunduan sa mga elementals o engkanto? Yon.
Ay, nako, pwede po daw siya na siya ang kumausap po sa inyo, Brad Wendell. Nandito po siya.
Oh, sige, sige.
Good evening po.
Good evening, good evening, kapatid. Nang nagsimula ka, wala ka bang ginawang kasunduan sa mga elementals, yung mga engkanto? At nag-aalay ng pagkain, nag-aalay ng baboy o dugo?
Wala, wala. Ganito po yung sa akin. Ako, membro po ako ng PBMA.
Ayon pala. Ang bigat pala niyan.
Oh, PBMA. PBMA ako. Since grade 6 pa lang ako, nandyan na ako sa konbento kasi altar boy ako. Noong 1980, so pumasok ko sa seminaryo, pero umalis din ako kalaunan. Ngayon, dalang-dala ko yung mga gamit ko kasi hindi ko naman alam kung bawal ba yun. At saka, noong 1981, isa din akong lecturer sa Charismatic. Kursyolista din ako. At first degree din ako sa Knights of Columbus.
Knights of Kaya lang, meron.
Okay.
Ngayon, ang Naramdaman ko, na-surrender ko na sa Valencia yung lahat-lahat. Yung iba, hindi ko na surrender sa Valencia, na-surrender ko dito sa pare namin.
Saan kayo na diocese?
Sa Loon.
Ah, sa Loon. Okay.
Gisurrender na nako ang tanan, mga habak o katong nganlan pa nila og mga bato balani, tanan. Ang katong mga habak, so dili na to sa PBMA nga mga gamit. Sa iba-iba ng mga Albularyo nakuha ko.
Albularyo.
Yung singsing mo sa PBMA, saan na?
Nan, surrender ko din sa kuan, sa Valencia.
Yung libreto, libreto.
Lahat.
Valencia.
Surrender din.
Sa Valencia.
Tanan.
Okay. Wala ka bang inilibing na anting-anting sa katawan mo?
Wala. Masakit yan.
Wala ka bang Latin na yung papel na Latin na yung iba nilunok talaga?
Wala, wala.
Wa kay gilunok, gisunog ang gi kuan.
Sinunog.
Ano lang.
Sinunog, nilagay ng tubig, hinalo, at ininom.
Oo.
Meron ako noon. Sabi nila gamot yun.
Yun. At meron ba kayong mga inilibing diyan sa haligi ng inyong bahay?
Oh.
Meron coins.
Yon.
Dito sa Bohol,
Oh.
Yung bahay natin ngayon, coins.
Coins naman to, gibutang sa mga panday.
Kahit pa coins, ito ang explanation ni Bishop Marvin Masida, isang exorcist. Una, sabi niya, hindi iepekto ang blessing kung may inilibing na mga barya doon mismo sa haligi ng bahay. Bago blessingan, sabi niya, kailangang hukayin muna, kunin muna yung mga barya. Dahil yon ay kasunduan umano. Yon ay testamento o kasunduan ng demonyo na sumasang-ayon kayo na ang bahayng ito ay pinag-aari ng demonyo para sa kanyang proteksyon. Sa lahat ng mga nakikinig, dahil nagkaproblema ang iba na simento na umano, kailangang hukayin, kailangang kunin at isuko sa exorcist.
At meron umanong pangyayari na ayon kay Bishop Masida, hinukay ang barya, kinuha talaga kahit semento.
Hindi na.
Ang resulta, ang daming langaw na lumabas umano. O, yun. Kaya yun ang sabi ni Bishop Marvin Masida na kailangang hukayin, kailangan kunin bago ang blessing.
Paano po yan, Brad, kung hindi na po talaga mahukay kasi nasa ilalim po tapos simentado na po ang poste?
Yun ang problema talaga.
Magigiba po.
Dahil yun ang instruction ni Bishop Marvin Masida. Hukayin talaga bago ang blessing. Dahil yung inilibing ninyo, yun ang testamento ninyo. Sabi niya, kailangan kunin muna ang testamento, gibain muna bago ang blessing.
Ah, kahit po yung ano lang po, yung wala lang, naglagay lang ng coins, pero hindi naman kasunduan na, ay ano yan, gano'n, parang nag-awat-awat lang ba?
Kahit pa hindi, sa isipan ninyo, hindi kasunduan. Pero yon talaga ang pakay ng occult practices. At yon ay superstitious beliefs. Sa pamamagitan ng ganyan na practices, ayon sa Catechism of the Catholic Church 2138, superstition is a total departure of the worship that we give to the true God. Abay, humihiwalay na pala tayo sa Diyos.
Kahit po na ano, ni-renounce po, or is there any other way na ano, yung ma-break ang seals?
Kahit ni-renounce mo, pero nanatili pa yung tinatawag na testamento. Kaya nga, sa Ikalawang Hari, Kapitulo 23, versikulo 15 hanggang 17, makita natin na kailangan talagang gibain, sunugin, wasakin. Ganon din ang mabasa natin sa Acts of the Apostles nang isinuko na yung mga anting-anting, lahat ay sinunog talaga. Ang explanation ni Bishop Marvin Maceda, yung mga testamento na yan o kasunduan na kahit hindi alam ninyo na yon pala'y pagiging pakipagsundo sa mga fallen angels, ay dapat talagang kunin yan, hukayin, gibain yung testamento bago ang deliverance and then blessing.
Paano na to? <laughs> Simentado na po lahat eh. Tsaka hindi ko na po maano kung anong poste yun kasi hindi naman lahat ng poste nilagyan.
Basta, yon lang ang instruction.
So, bali po ito sa ano, sa asawa ko po, Eh, yung pong ano, yung isinurrender naman po niya lahat, willing na willing naman siya, nag-renounce na po siya dun sa Adoration Chapel. Ah, bale, ano, yung balik na lang kami po dun sa ano, sa Valencia po para ma-assess kung ano po ba talaga.
Pwede, pwede para sa diagnostic prayer.
Opo. So, yun lang po yung ano po namin, yung katanungan, at least po alam namin. Tapos, ano, tignan ko po kung anong magagawa ko po dito sa bahay na nakatayo na, na ano, kung pwede pa ba yung hukayin. Mukhang ano na, yung talagang mahirap na. Salamat po sa inyo and good evening po.